Lalo na kayo mga OFW. Ingat-ingat po kayo dyan. At pagpalain kayo ng Diyos na buhay. Pagpalain na tayo ang lahat ng pasyal po tayo sa Laguna ngayong araw na ito. Araw ng Miyerkules. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Yan po ang sitawan. Itong asong makulit. Chu. Para makita nyo ang paligid ng Laguna.
Mamaya pa.
Hindi magpaalam.
130 tubig po ngayon eh.
Nakain kayo bumili.
Bye. Wala ka number doon?
Hindi sa
Sabi mo, dumating yung tubig ng kwan, CCI. Diyan pa nga tubo. Pare.
Ah, dami sa hardware.
Ah, bibili pa ako.
Hindi talaga.
Ganito lang kahaba kailangan.
Lagi lang haba. Kanino ka nakakuha?
Kay Mo Cesar.
Kay Sir Cemetery.
Oh.
Layo na.
Ayaw ng water district ng bakal. Tubo. Yun. Ikuha mo na lang doon.
Kung matatapos ko mamaya, bigyan mo aking alaw na.
Hintay ko pa, kuwan.
Ah.
Water district.
Yun na to. Tatanggalin ko lang ito ka.
CCI.
Tapos ang muna ko, isama mo na to. Tapos ano, sana makakuha ka ng taong kasama.
Sabi doon lang marami.
Sabado Linggo ng mga bata.
Huwag mo kakalimutan doon.
Oh, kinukuha mo ng pera pag uwi ka.
Hindi man nila, biyabayaran nila. Biyabayad nila agad. Sabi mo na lang doon.
Oo.
Baka magalit.
Nagagalit sa akin ng katulong, sabi ko eh, pagtimpla ka lagi ng kape, dalang ka doon. <laughs>
Huwag mo kakalimutan ha.
Okay. Bakod. Tawilis, tawilis! Ah, tawilis! Pwede mo ano, iluto mo, dalhin mo doon sa jowa mo. Mahilig yun eh. Kaya nga, mahilig yun na, sabi mo.
Sabi.
Tawilis.
Yan! Ilan yan?
Sa kalahati.
Ha?
9.80.
Hindi, ilan yan?
Isa.
Isa?
Hindi, ilan ka kailangan mo? Hindi mo sinabi. Sana nadagdagan.
May pagbibigyan ako eh. Yan, tataba.
Isang kilo?
Kalahati lang. Magkano sa kalahati?
70.
Hindi, malaki-laki.
Ah. Pare-pares yung malaki.
Yan, tama na yan.
Gawin ko na 100.
Ha?
Gawin ko 100.
Sige. Ano yung kabilang iyon?
Galunggong.
Ang dami na niyan!
Yan, 100. May sobra yan eh. May pasobra ka.
Ha?
May tawad.
Ah, may tawad pa talaga.
Yes.
Magkano rin?
80.
Ayan.
100. Gusto mo pa bukas? Dalang kita kalbasa pa. Kaya kung sinabi mo 10, di 10 agad.
Ay, ang dami naman. Tatampo. Isa pa.
Isa pang, kasi bukas.
Isa pang gana rin. Kalabasa.
Mga kababayan, huwag po kayong matakot kumain ng talapia or bangus dahil lamang sa bali-balitang nawawalang sabungero. Ayan. Pagkat yun po yung panahon pa ni Duterte na wala. Tawilis talapia. Yan, mga kasamang maglalako. Mga masisipag. Lucky. Ha?
Magbahin mo ng kalabasa.
Ah. Putol, putol, putol.
Ibibigay ko doon sa tiyahin ko sa Tanawan.
Ah. May tiyahin ka sa Tanawan.
Kakas. Eh, punta dyan eh. Naalala yung aking binili sa isang araw.
Ah.
Magkano ba yan? Oo.
Saan ba kalahati?
Ano lang, magkano 50 lang. Wala akong dalang pera din eh. Akit lang kita eh.
Bukas mo na ba yan, ah? Kalahati nga.
Tama na yan. Kunti lang. Hindi na kaya sige ako mo.
Tulingan, galunggong.
Ano naman? Lalagyan din ko pa.
Laguna. Lang po. Is ko lang para hindi malaglag. Pasyal tayo sa bukid ng Calamba, Laguna.
Pechay. Ayan, bundok Tagaytay. Kaya masisipag na magagamas ng pechay. Bigyan po kayo mga masisipag na magagamas. Punta roon. Ayan, kalawak. Po ang bundok ng Tagaytay. Meron na. Pili kayo, may tulingan.
Ayoko yung tulingan. Masakit ang ulo ko niyan. Bangus na lang ito.
Ito, ano, pambansang isda ng Pilipinas.
Nakakaano.
Natin mga wala zero. Lang. Tingnan natin. Ayan.
Magkano yan?
160.
Prituhin ko. Ang iba niyan.
Ano, pakyaw mo.
Hindi, aray.
Magkano kilo ng tulingan mo?
90, kalahati.
Hoy, bili na kayo tulingan, mura lang. Tulingan, mura lang. 90 kalahati. Ito, dalag tuloy. 90 kalahati. Kalahati lang ha, 90.
<laughs> Nakasakay na yung anak mo? Nakalipad na?
Nakalipad na.
Ah, kailan?
Kan na ngayon.
Ah, inihat. Kanino sasakyan na sasakyan?
Hinatid ko kahapon.
Biyahe?
Biyahe na.
Biyahe.
Ayaw nga magpahatid.
Hmm.
Makaalis na yung taong pangarap niya makapunta sa ibang...
Pailang alis na niya yan?
Ngayon pa lang.
Ah, isang beses pala.
Yung pagdating doon, pamangkin ko mga kasama niya kahapon.
Ah.
Nauna na doon. Sabi niya.
Buo, sana all, puro buo ang pera niyo ah. Wala akong panukli.
Puro all baga. Wala na nga natira. Kita na sa gamas. Ano ka ga? Baon pa bukas sa mga estudyante ko. Ay. Oh.
Ano? Suka, may suka pa kayo?
Dami pa kong pansuka. Lampas pa kalahati.
Libre merienda naman kayo, no?
Pakita ko lang sa inyo ang gulong ng isang Da Bendor. Kung kayo ay, ayan po ang gulong na kung tawagin ay double tire, sapatos. Kung kayo ay kalbo ang gulong at wala kayong pambili, pwede nyong gayahin to. Yan. Yan, dinodoble lang yan, oh. Kung tawagin niya na ay sapatos. Pero kung may pera ka naman, huwag mong gagayahin. Pero kung walang kang mautangan at bawal kang magpahinga, pwede niyo pong gayahin yan, oh. Ayan. Bawal umakyat, makulit na aso.
Kakape muna tayo sa tindahan. Mga kababayan, ito po ang tinatawag na Madre de Agua. At magandang ipakain sa manok, sa baboy, sa baka, sa kambing. Ganyan po ang Madre de Agua. Mas mabuti magtanim kayo nito sa tabi ng bahay. Ayan. Yan ang kanyang puno. Madali lamang siyang buhayin. Madre de Agua. Ayan. Ganyan po ang puno niya. Makikita kayo nito sa gubat. At ito po ay mabuting ipatuka sa manok na 45 days, kahit sa Tagalog, para makatipid kayo sa patuka. Ayan. Mga batang makulit. <laughs> Kape, 25 grams, 3 in 1.
May nagpapatimpla.
Shoo! Papi.
Wait lang.
Ano siya?
Ito, ah.
Ah, 13.
Ang ganda yun.
Orchids, white flowers. Ganda ng bulaklak ng orchids. Ayan po siya.
Kaya
White orchids. Sa bunot lang siya nakatanim. Ayan. Makakabili na kayo nito sa Shopee or Lazada, itong mga orchids na ganito.
Sakto to.
Uy, hindi ilalagay. Yun, oh,
Alin?
Magkano ho yung pusit?
Wait lang.
Ito, chichirya. Ay, yun, oh, chichirya. Ito, oh.
Ito yata na lipstick.
Hindi mo pusit. Bango. Hindi ba rin nga ba? Ito tayo.
Alin?
May bisporo ba? Ito sa Jiban.
Fudgee Barr, tsaka isang Rebisco. Ito. Ito.
Yan na lang.
Paano?
Na, dito ng papa. Baka mama.
Oo.
Meron po kayo bangus yun na yun, oh. Ay, pusit.
Pretty.
Wow, hindi na.
Okay. May tinapay malambot?
Ano po?
Ay, ayun lang. Walang iba?
Sa akin nga ho ito.
Okay, huwag muna.
Ito.
Ano ho?
20.
Magkano ba?
Here I am to work, here I am to call, here I am to say that you're my. Kape muna tayo mga kababayan. Malamig ang kape. Mamaya ako na ubusin.
Kabilis! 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 Pero kayo meron tayo nandito sa Pinapapatag ka ni Panginoon.
Oh, pwede ka doon. Magtrabaho, 400 isang araw.
Patag.
Katulong mo si Dicoy, si Balbasarado.
Sino?
Balbasarado, Dicoy, kilala mo yan?
Igoy.
Dicoy, Balbas, yung maraming balbas. Kilala mo si Eden Cobrador, kapatid noon. Siya lang mag-isa daw, wala akong makuha ng tao. Pumunta ka.
400 lang.
Dapat nga yung bayaw mo, yung umayaw eh. Ang sahod mo, parang sahod, para ka nagamas. Di ka 400 pa kayo nagagamas. Si Loy. Pakain. Okay na yun.
Papatagin. Hindi ka pwede papatagin lahat yun.
Oo.
Hindi pwedeng pakyaw.
Isang buwan yun. Hindi nga pwede pa kayo dahil ng truck. Hindi araw-araw nadating ang lupa. Minsan may lupa, minsan wala. Hindi lugi. Hindi araw-araw nadating ang lupa. Ang lupa, truck na maliit lang nagdadala. Ang iyong bayaw, umuo. Tapos kinabukasan, umayaw. Hindi nagalit sa malong na high blood. Wait lang, magpapaalam muna ako. Maraming salamat po mga kababayan sa panonood. At pagpalain kayo ng Diyos na buhay. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas, mabuhay ang Pangulong Bongbong Marcos. Salamat po sa panonood. Mabuhay tayong lahat.